Edgar Solis, sila ang Team SV.
Yes.
Yan.
Hey, live na naman po tayo.
Bagamat medyo kinabahan na po tayo, sulit naman po yung pag-aantay nyo, pagsilip nyo, at makilala si Mayor SV.
Kamusta po kayong lahat? Andito na naman tayo sa may bandang Herbosa sa Tondo. 8,000 kababayan na naman natin. Nakita niyo yan?
Antayin lang po yung slot nyo, dire-diretso lang po ang daloy ng pamimigay ng bigas.
8,000 na naman.
Huwag pong maiinip.
Araw-araw na yan.
Kung makakaramdam po ng hilo o suka, magsabi po agad at marami po tayong medics dyan sa
Normal na araw lang to. Kanina nag-voice over.
Diyan ang medics palagi.
paligid.
Baby Bumsi, napakabait ng mga nandito.
Okay?
Ay, yung mga nasa gilid po, sige po, punta na po diretso sa likod.
Ang dami nila.
Yan ang gusto ko, disiplinado. Ang disiplina, nilalagay natin sa katawan natin yan
Ay,
Correct.
hanggang kamatayan.
magandang magandang gabi.
Makinig po ulit. Isang tao, isang stab, isang bigas.
Nagbabalik na ho tayo. Inikot ko buong Maynila ngayon.
Pag lumagpas po doon, hanggang dalawa pwedeng maibigay sa harapan.
Ang dami ko napuntahan. Nay, nay.
Okay? Hindi na po pwedeng pinakiusap, may sakit, may ganyan.
Sama natin ba? Magal.
Oo.
Ibigay na po sa iba at ipakiusap na sila na uli yung magdala.
Solid.
At saka nanay, Nay, may mga kumukuha na ng mga maintenance natin, mga libreng gamot nandito.
Dala namin tulong.
Yes, meron po tayo diyang mobile butika, mobile clinic, sa
Hindi lang libreng bigas, libreng gamot. Dala namin yung SB Mobile Botika, oh.
Libre.
mga
Ayan, oh. Andyan yung botika,
Maintenance.
maintenance po, marami po tayo dyan.
andyan yung clinic.
Ha?
Serbisyo medikal, tulong pinansyal,
Pagkakuha niyo ng bigas, dumiretso po sa mobile butika.
Butika.
Okay. Tapos yung mga dinadaanan po ng palabas, ng mga kumukuha ng bigas, huwag po natin harangan.
masarap na bigas, kabuhayan, pag-aaral, nay, pakiayos lang.
Ay, Jet, sorry.
Abi Valdecantos.
Maluwag sila.
Ay, di sorry.
O, yung mga humingi ng SB Cup,
Mamaya na ganyan. Eh,
O, pakinig po ulit.
antayin nyo lang, ha.
Wala po magbibigay ng stub sa menor de edad.
Jeff, pakiulit, Jeff.
Hindi po pagbibigyan yan sa harapan. Pwede kung lola ka, tapos kasama mo apo mo,
Ay, ay.
Mayor Superman, sabi ni Gerald Limbang.
okay yon. Sila yung magdadala ng bigas nyo. Nanay!
Ay, nakamute. Pasensya na kayo.
Nay! Wala pong pakiusapan, wala palakasan.
Buti na lang may nakakita.
Nay, doon po kayo namin sa gilid.
Andito kami ulit sa Tondo. Grabe.
O, peging medic, medic!
Nakamute. Oh, nakamute pala. Hindi ka narinig. Ito yung mga batang Tondo.
Medic dito, medic! Tay, usap na po tayo.
Oh, mga taga Tondo.
Maghiwalay muna tayo. Maghiwalay muna kayo panandalian.
Andito kami sa bandang Herbosa, ha.
Ay, kakalimutan. Ito po yung party list 115.
City Hall daw magkita-kita. Salamat.
Medic po, medic, medic!
Lapit na.
Hello ka na, Nay?
Medic, please.
Napakadaming tao. Maraming salamat po. Deng, Codino, Santa Mesa, makita-kita tayo dyan.
Pakiasikaso si nanay nahihilo. Okay, kung may nahihilo po, at dito ka ha.
Bukas, nasa Distrito 6 kami. Pupunta rin kami
Dito ka na
Dito po kayo,
sa may bandang
lang po muna yung
para
Onyx.
mag-birthday.
mapila tayo.
Pupunta ako Santa Mesa bukas. Buong Maynila, ikutin ko, huwag kayo mag-alala.
Ang dami na po natin tao.
Yung mga humingi ng cup, schedule namin ni Pio Balbuena.
Okay, makinig lang po sa mga rules na ginagawa po namin na para maiwasan po yung magkasiksikan. Lalo napakamahal po namin ng mga seniors.
Nick Cervantes, nakita mo sa rin.
Kaya makinig lang po at relax lang po ang bawat isa.
Ay, yakap ng lola ko sa Tondo.
Sister Jana, pero
At,
Ako bahala sa inyo.
maayos, di ba?
yes, attention, attention, pakiusap.
Yes!
Hindi po souvenir ang upuan, ha?
Salamat na.
Correct.
Hindi po inuuwi yan.
Maynard Dago.
Dati 5,000 yan, ngayon 480 na lang. Okay, huwag po mag-uwi ng upuan. Ayan, tama po yan. Dire-diretso lang po, dire-diretso lang.
Nelson, salamat.
Maayos ang Herbosa Tondo.
Sana may manligaw na sa akin dito sa Tondo.
Nelson Francisco.
Yan.
Thank you po.
Dami, tuloy-tuloy tinutulungan. Akyat ako ng truck para makita nyo kung gaano karaming tao.
Hello po, nanay. Alam niyo, hindi ko po akalain na dito ko lang matatagpuan ang mga punong babaylan.
Ganyan, karami ang kababayan natin dito sa Tondo. Sobrang dami. Yan, pagod na pagod na ako. Nangangawit na. Ganyan.
Hindi nga po ba pwede?
Pero papanoodin nyo, tuloy-tuloy lang yan.
Pwede niyo po makuha. Halimbawa, ito ha, sample. Tatlo yung hawak ni tita. Pwede hanggang dalawa lang po.
Nakakapagod pero masaya po.
Then yung isa, ipipila niyo po rito.
Shout out Beverly Paez, Balut Tondo.
Makukuha niyo naman po lahat yan.
Panalo natin ang laban natin sa Tondo.
Basta lahat ng may mga staff.
Kung saan tayo lumapag, teritoryo na natin yon.
Pakiusap din po, huwag na.
Nandito tayo ngayon sa Tondo.
Pag alam yung peke ang binigay sa inyo at para lang makakuha kayo ng bigas, huwag niyo na pong ituloy na dalhin sa ano.
Mayor SB Mayor ko, iboboto kita 100%. Salamat sa iyo. Pelayo, Biel, salamat.
Baka po magkaroon lang po ng tension, magkapahiyaan lang po tayo, ha?
Hinihingal na ako. Salamat sa iyo.
5,000 po itong bigas namin.
Thank you, thank you so much. Ang dami nang nanonood.
Pero mas dinagdagan pa namin kasi nga po, yung iba ay hindi naman po talaga nabigyan.
Joey T, Beverly Paez,
Okay?
Saka po yung mga may hawak ng staff, pakilabas ako kasi para po hindi na bubunutin sa bag, hindi na bubunutin sa bulsa.
Mylene Velasco, maraming maraming salamat.
Kunin niyo na lang istab ni nanay, ha? Hindi niyo mabigyan.
Maraming maraming salamat po.
Oh. Ano po si nanay? Ano niyo po siya? Lola? Lola niyo po siya?
Hello po!
O sige pa, pasok mo na yan.
Kumusta po kayo lahat?
Pasok mo na. I-ano yung staff, ilabas na.
Asan po yung mga staff nyo? Labas nyo na nga po. Nasa inyo po?
Shout out sa iyo.
Okay. Para hindi po paulit-ulit, no? Yung isang staff po, ibibigay niyo po dito sa entrance.
Ricky Aranya, salamat.
Pag-entrance niyo po yun. Pagpasok niyo po sa Kung isang kumuha ng mga extra staff at kumuha ng bigas.
Muli po, pagkatapos ito, pupunta naman ako sa Sampaloc.
Okay po ba? So may unang entrance stub na ibibigay nyo.
Junel Rufino, salamat.
Okay po?
Maraming salamat, napakadaming supporter.
Okay. Ayan, sa suma total po, dalawa po ang pwedeng ibigay lamang po namin sa inyo. Kasi una po, ibigay nyo, sa gitna po, may isa pa po magbibigay.
Hi, maraming salamat, Clarence Valencia.
Sinapadala ba si Rika?
Siyempre hindi.
Wala na.
Okay, ganito po ha.
Palakas na ng palakas, hindi na ho tayo mapipigilan.
Ganito po. Yung itong truck po na to, mga nakatayo po kayo, di ba?
Kahit saan tayo lumapag, kanina ho, ang dami namin napuntahan.
Pwede po kayo mag-take ng risk na pumila doon.
Bukas magkita-kita ho tayo, Distrito 2 naman, nandiyan kami. Nasa Distrito 6 din kami, Bandang Onyx, Santa Mesa, nandiyan kami.
Yung mga nakatayo doon na po humarap. Kasi uunahin po lahat itong mga nakaupo bago kayo mapagbigyan.
Nash Mendoza, salamat. Ay,
Pero wag po kami makakarinig ng may nasaktan na,
Ne?
libo-libo na naman kababayan natin na nakarinig ng mensahe ng pag-asa at
nagtutulakan. Maging maayos lang po. Dire-diretso lang naman yan, ha?
Ne? Yung mga nakatayo dito, huwag na kayong magpumili kasi makakalaban niyo yung mga nakaupo.
pagbabago dito sa Tondo. Sabi ni Berna Razon, Mayor SB, sarap ng bigas mo.
Meron tayo sa truck doon, pwede kumuha.
Galing kasi sa bulsa mo pinamimigay.
Or else, hintayin yung matapos ang mga nakaupo bago tumayo, ha?
Solid, Batang Ricafort, sana makita kanila.
Okay, for the meantime, gawin niyo muna akong photo booth.
Salamat sa iyo.
Thank you po.
Maraming salamat po sa lahat ng supporters natin.
O, sige na po. Mga leaders, mga volunteers, aasahan ko kayong walang makakapasok dito, ha?
Thank you so much po. Ay, nakakapagod.
Walang palakasan, ha?
Maraming salamat.
Pag may na, ano po kami doon, pektos, ha?
Muli po, makita-kita tayo. Kate Sulit, salamat.
Okay. Sige, sige po na. Basta maayos lang po to. Gusto po namin maghiwa-hiwalay tayo ng masaya.
Alam niyo yung dami ng taong yan, lahat yan bibigyan ng gamot, ng tulong, tulong pinansyal, tulong sa burial, pambayad sa ospital.
May mga ngiti sa labi. Kaya dire-diretso lang naman yung ano, pagbibigay ng bigas.
Encarnado, John John, Solid SB, gagalingin Tondo. Salamat sa iyo, John.
Rika.
Alam niyo yung mga taga-Tondo, huwag kayong mag-alala.
Tuwang-tuwa po kami sa inyo at napakadisiplinahin yung mga tao. Thank you po.
Alam ko marami nangangailangan dyan.
At salamat talaga ng bonggang-bongga sa pagpunta nyo rito.
Kami bahala sa iyo.
Mula hapon hanggang gabi tayo magkakasama sa init, sa ambon.
Hapon, Esguerra, maraming salamat. Maraming maraming salamat. Muli po, makita-kita tayo bukas.
Walang nagre-reklamo.
Salamat po, Tondo.
Thank you so much po. Yan ang tunay na pagmamahal sa isang leader.
Kita-kita tayo ulit sa susunod bukas. Nasa Distrito 6 saka Distrito 2.
Lahat po may t-shirt, lahat po nanay, lola.
Magandang gabi sa inyo lahat. Rick Salas, Bembo Tubilla, maraming maraming salamat. Si Miss Rhian Ramos nagsushooting po sa Bataan. Ako po ay nagtatrabaho.
Okay, again po, yung mga nasa gilid, dire-diretso lang po yung ano doon.
Salamat, Bembo Tubilla. Maraming maraming salamat.
At least doon, tuloy-tuloy din po yung pagbibigay ng bigas.
Muli po, magandang gabi. Diretso na po ako sa next meeting ko. Punta po ako sa may San Lazaro, District 3.
Okay, liliwanagin po ulit namin ha, para po at least mas nakakaalam po ang nakararami.
Maraming maraming salamat. Tornes, Rasyo, maraming salamat.
Kung ang hawak nyo ay dalawang stub, yung isang stub ibigay sa unang kumukuha ng stub, kunin
Ipag-pray niyo po ako, mga nanay, tatay, lolo, lola ko. Konting dasal lang po. Maraming maraming salamat.